Pakibigay mo nga dito sa tita mo, oh, yung listahan ng mga lalawigan para sa lahat ng regions para hindi siya mahirapan habang tayo po'y naghahandog. Live ito na ating pong diskusyon kasi nga mga kapatid, masakit sa batok ito eh, sa totoo lang eh. Pero anyway, para ho natin ito mairaos po bago mag alas nuwebe ng umaga, mahaba-haba pong usapan ito. Ha. Ito ho muna, no? Okay. Pag-usapan po natin mga kapatid, ito pong uh, paglalaan muna per region sa binabanggit nga po natin. Ayan, bigyan mo sa tita mo. <coughs> Okay. Ayan, oh. Kasi nakakailang uh, pangaral na ako sa batang ito eh.
Oo.
Kapag yan ang ginagamit mong source, oo, pa, ganun ka ng ganun, oo, tapos hinahanap mo yung gusto mong basahin, ano ba yung isulat mo na lang yan para nandyan na sa harap mo, di ba?
I-swipe ka ng i-swipe. Mm. Oh.
Para nakahiwalay. Alam mo yon?
Oo.
<laughs> Di ba? Very simple ang ating uh, buhay. Ika nga po, hindi komplikado. Ngayon, ito ha mga kapatid, twenty twenty-two pag-usapan muna natin.
Mhm.
Kasi po ito'y twenty twenty-two, twenty twenty-three, hanggang twenty twenty-four. Pumuna ha. O, kasi baka tayo masyado tayo masyak sa laki po ng pera. Pag-usapan po natin ang provision po tungkol sa paglalaan ng pera para po sa baha. Alam niyo, iniba-iba nila pangalan dito. No? Meron kung tawagin ay Flood Management Program, F M P. Maliban dyan, meron pa pong provision sa budget na nakalagay po naman maintenance, repair, and rehabilitation of infrastructure facilities, flood control and drainage systems, structures, and related facilities. Yan po ay kakaiba doon sa Flood Management Program kung saan po ang nakalagay doon ay construction, rehabilitation of flood mitigation facilities within major river basins and principal rivers. Nakita ho ninyo? So basically po, para sa baha. May, but wait, there's more. Meron pang tinatawag dito na sipag. Ano bang ibig sabihin ng sipag?
Sustainable Infrastructure Projects Alleviating Gaps. Ayan naman.
<laughs> At meron pang B I P.
Basic Infrastructure Program.
Hmm.
Flood mitigation structures protecting public infrastructure and facilities.
Okay, sige. So ito ho yung top regions mga kapatid. Ha? Ito total po natin to for twenty twenty-two alone lamang po ito ha. Region three po. Ano mga lalawigan nito, baby girl?
Aurora, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac at maging Zambales, mga kapatid.
Okay. Magkano so far kapag pinagsama-sama natin na ang total na nakalaan na pera para sa flood control projects for Region three?
For twenty twenty-two, ito po ay twenty-nine billion nine hundred sixty-nine million five hundred thirty-seven thousand pesos.
Okay.
Okay, yaan po ay isang taon po lamang ito, twenty twenty-two, kumbaga kalahati ng panahon ni Pangulong Duterte, kalahati ng panahon ni Pangulong Marcos.
Round off na natin thirty billion.
Alright. Sige, ngayon, Region five, ano mga lalawigan to, girl?
Sa Region five, nandyan po ang Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Masbate, maging Sorsogon.
Mm-hmm. Magkano ang kanilang inilaan na pera?
twenty-five billion, three hundred forty-two million, eight hundred sixty thousand pesos.
Metro Manila, N C R, as we all know, ano po, ito hong mga seventeen cities sa Metro Manila, magkano ang total sa lahat ng mga tinaguriang flood control projects?
twenty-three billion, six hundred seven million, eight hundred seventy-seven thousand pesos.
Okay, samantala po naman sa Region four A, ano mga probinsya ito?
Batangas, Cavite, Laguna, Quezon at Rizal. Malaki din po ang total budget po for twenty twenty-two ay umabot sa nineteen billion, three hundred twenty-seven million, seven hundred ninety-six thousand pesos.
Alright, samantala po naman mga kapatid, ano po, Region four A po iyon. And yung pong panglima ay Region one.
Yes.
Ano itong mga lalawigan?
Ilocos Region. Kasama po dyan ang Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union at ang Pangasinan.
Okay, ngayon mga kapatid, yan po ay twenty twenty-two pa lamang. twenty twenty-three. Ang top regions mga kapatid ay eto ha. Opo, ang number one pa rin, Region three. Magkano ang kanilang total?
Ba, mas malaki na. Parang dumoble.
Mm-hmm.
forty-four billion, four hundred eighty-six thousand, one hundred, oh, four hundred eighty-six million, one hundred thirty-two thousand pesos. Galing po yan sa almost thirty billion noong twenty twenty-two.
Mm.
Naging forty-four billion.
Okay. four. forty-four point four billion. Region five ang number two, baby girl.
Sila pa rin.
Magkano na?
Mula po sa twenty-five noong twenty twenty-two, ito po ay naging twenty-nine billion, five hundred twenty-four million, seventy-nine thousand pesos.
Mm-hmm. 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 At ang naging number three ay Region four A.
Kinabog na po ang N C R. Ang Region four A galing lang sa nineteen billion pesos, naging twenty-four billion, nine seventy-five million, two hundred eight thousand pesos.
Huh. Mm-hmm. Aba, nakasingit ngayon. Top four ang Region seven.
Ito po ay Central Visayas, Cebu at Bohol po ang kasama dyan.
Kung saan po, ngayon po sa Cebu may kontrobersya.
Pumasok sa top five.
Meron pong isang flood control project doon na gumuho, mga kapatid.
Dike. Oo.
Ha?
Riprap naman ang nirereklamo doon.
Oo, kagagawa lang po, gumuho naman po. Region seven, magkano ang total?
twenty-three billion, one hundred twenty-five million, two hundred fifty-eight thousand pesos.
Mm-hmm. At Metro Manila ang panglima, magkano?
Ang Metro Manila po galing lamang sa twenty-three billion.
Mm-hmm.
Bumaba ang budget nila for twenty twenty-three.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Naging twenty-two billion, four hundred three million, nine hundred forty-six thousand pesos.
Aha. Aha. Pero yung binabanggit mong bumaba, mga kapatid, oho, gaano ba nila kabilis na gasta for Metro Manila noong twenty twenty-two ang twenty-three bilyones pesos?
Mm.
Ngayon, ito po, yung twenty twenty-four, mga kapatid, na allocation. Ito po tayo, number one pa rin ang Region three. Magkano?
Ba, ito na talaga.
<laughs>
Ito na talaga, ma- humawak na po kayo sa inyong mga kinauupuan.
Aha.
Galing po sa budget na forty-four point four billion pesos, pero sa taong twenty twenty-four, ito po ay naging sixty-five billion.
Mm-hmm. twenty twenty-four, ito ay de, twenty, sixty-two.
sixty-two billion.
Yan.
Kita mo, sa sobrang dami ng numbers, nagugulat kayo, di ba? Galing po yung budget nila sa forty-four lang, forty-four billion.
Mm-hmm.
Pero for twenty twenty-four, ang naging budget po ng Region three ay sixty-five.
Mm-hmm. sixty-two billion.
sixty-two billion, five hundred twenty million, one hundred thirty thousand pesos.
Iyan. Okay.
Hang laki!
Alright. Ngayon, oh, Region five ang pangalawa. Magkano?
Sila pa rin ang top two. Ngayon po, from twenty-nine billion, naging thirty-one billion, five hundred forty-four thousand pesos.
Okay. And ang Region one ang naging number four.
twenty-six billion, seven hundred sixty-five million, six hundred thirty-five thousand pesos.
Mm-mm. Okay. At ang number five ay Region four A.
Ba, eto na.
Anong mga lalawigan to Region four A?
Eto. Region four A, Batangas, Calabarzon po yan. Batangas, Cavite, Laguna, Quezon at Rizal. Ang kanila pong twenty twenty-four budget for flood control ay twenty-six billion, four hundred forty-four million, one hundred five thousand pesos.
Okay. Ay, nakita ho ninyo mga kapatid, ha?
Ang dami nating pera for flood control.
O sige. So, relax ka lang dyan, baby girl, dahil nga sa ngayon, yung summary po nito, ha, para lang ho lamang, kasi nga Central Luzon po pinag-uusapan natin number one. Ngayon, puntahan lang po natin specifically yung Bulacan. Kasi po sa record mismo po sa ating ginawang pag-aaral ng ating sarili pong research team dito, okay, in twenty twenty-two, Bulacan's allocation was twenty-four point five six percent of Region three's Flood Management Fund. Ito po yung Flood Management Program na budget. In twenty twenty-three, Bulacan's allocation was forty-two point seven zero percent ng kabuuang Region three budget. In twenty twenty-four, Bulacan's allocation was forty point nine one percent.
Kaya talaga namang may lumalaki ang butas ng ilong ng gagalaiti, mga kapatid. Bakit pinababayaan ang Bulacan? Ang, ang laki pala ng pera ng Bulacan. Hindi po ba? Okay, ngayon, twenty twenty-four po ito. twenty twenty-five, mga kapatid, no? Nagkaroon po tayo ng computation dito. Basically po, for Bulacan alone, ha, na allocation, pinagsama-sama na po natin dito yung, opo, twenty twenty-two, twenty-three, twenty-four, and twenty-five. I-breakdown po natin ito. Kasama na ho dito yung vetoed items. Meaning, ang presidente po, di ba, naghanap siya ng kaparaanan para pababain po yung public works. Okay? Nasa ganun po, umangat-angat yung education. Kasi nga po may question constitutional. So, ito ho, ah, isa-isahin natin. For Bulacan alone, mga kapatid. Alright? Bulacan alone. Okay. <clears throat> twenty twenty-two, three point seven billion. twenty twenty-three, eleven point nine billion. twenty twenty-four, fourteen point six billion. And twenty twenty-five, kasama po yung hindi nakasama yung vetoed items, it's forty-one billion three hundred fifty-eight million six hundred ninety-four thousand pesos.
True F M.
Napakalaking pera nito ha. Sa Bulacan pa lang po ito. Total number of flood-related projects for Bulacan from Central Office under, ito lang po ay doon sa flood management ha. Hindi pa kasama yung S I C, ano yun? Yung sa, ano, sa, ano, sa, yung B P I, yung Sagip, tama?
Oo, oo.
Hindi pa kasama dito ha. Yung C, I'm, C, I'm sorry, SIPAG.
Oo. Sipag, hindi sagip, sipag.
Okay.
Tsaka yung B I P or B I P.
Opo. twenty twenty-two, thirty-four. twenty twenty-three, one hundred eight. twenty twenty-four, one hundred sixty. And twenty twenty-five, one hundred fourteen projects.
True F M.
Eto na tayo ngayon. Sipag. Opo.
Mm.
Detalyehin po natin to. Kaya nga ho kami gumawa din po dito.
Ayan na.
May graphics tayo ngayon dito. Ah, napakahirap nga po nating himay-himayin to at uh, baka ho tayo abutin bukas, no? Dito po sa ating pong pag-present, dito pong ginawa natin pag-aaral. Basically po, uh, bigyan mo kami ng halimbawa, twenty twenty-two na graphics natin dito. Opo, kung paano po nila ito binibiyak-biyak. Hindi ho ba sinasabi na ang estilo nitong taga-D P W H, siguro din po sa mga katuwang nila dito, sabi nga ni Secretary Bonoan, eh, yung mga nagsasayaw po ng tango. Lagay mo nga sa graphics ito. Yung twenty twenty-two, opo, galing po ito sa Central Office ha, na ating pong dokumento, meaning, I'm sorry, uh, Central Office po, yung pong pag-allocate ng budget, no? Mga flood control along Bulo River, Opo, sa San Miguel, Bulacan, Balagtas River, et cetera, et cetera. Okay. Asa na yung ating graphics? Yon, siguro. Bago magpasko siguro, no? Medyo may lalabas na natin yan para meron tayong napapanood ang ating mga kasamahan po na nanonood ngayon sa one P H o maging sa Cignal T V.
Oo. Eh, ayun.
Ayan.
Oh, ito na, nailabas na.
Hindi yan.
Ay, hindi ito.
Okay. Kasi nga sinasabi nga natin dito, hango doon sa ating unang binuo.
Oo.
Oo, bago itong pinakadulo. Okay.
Mhm.
Anyway, <laughs> kapag po natin inisa-isa ito, makikita po natin na kung susuriin po natin, meron pong mga ilog. Iisa lang naman yung ilog, pero biniyak-biyak po yung mga proyekto.
Ah, ito na yung parang sinasabi ni Governor Dolor, chinop-chop.
Um, mm-mm, chinap-chap.
Mm, china-chop-chop daw.
Sige. Okay, sige.
Bakit china-chop-chop?
Kasi po, di, kasi po ngayon dito, ang hawak nga natin ay twenty twenty-two, twenty twenty-three, yung paghimay-himay po nitong mga proyekto. Nakita ho ninyo?
Eto na, ayan, oo.
Yan. Anong, pay, anong, uh, ano yan? Kasi masyadong maliit.
Page two ninety to two ninety-six ng G A A twenty twenty-three, Volume one C, mga kapatid.
Anong uh, taon? Okay, sige. Ah, sige. Opo. Ito ho, halimbawa, ah, twenty twenty-three ha.
Wow, biyak-biyak ha.
Ito po yan ha, halimbawa.
Oo, oo.
twenty twenty-three, page two ninety hanggang two ninety-six. Okay.
Yes.
Example po lamang ha, construction of revetment wall at Barangay Piel, Santa point zero one, et cetera, Baliwag, Bulacan. one hundred million. Ito po, sunod-sunod yan ha.
Mm.
Structures, San Miguel River, sunod-sunod po ito. Biniyak-biyak po nila ito, tig-iisang daang milyon ang bawat isa.
Oo. Correct.
Isang lokasyon, San Miguel, Bulacan. Halimbawa lang po ito ng provision ha, ng ating pong pambansang budget.
Yes.
Ngayon po, sige, sige.
Merong San Miguel River, merong Bulo River na nakabiyak din po ng tagwa one hundred million.
Ngayon, uh, para po sa mas, ma- mas madali natin maunawaan, biniyak-biyak, bini, i- hinimay na po natin to per river. Bilang halimbawa lang ha, per river. Okay, eto po. Puntahan natin twenty twenty-three.
Mm.
Construction, maintenance of flood mitigation structures and drainage system po ang pinanggagalingan ng budget niya. San Miguel River po ito. Okay, twenty twenty-three. San Miguel River lang po ito ha. Okay.
Mm.
Iisa lang pong ilog, pero biniyak-biyak nila sa one hundred million, one hundred million, one hundred million, one hundred million, fifty-five million, ninety-five, ninety, ninety, seven thirty million. San Miguel River alone for twenty twenty-three. twenty twenty-four, meron pa rin po sila ulit. The same po naman mga kapatid na San Miguel uh, River pa din.
River pa rin. Oo.
Okay, ngayon, five hundred million naman po ito.
Ang biyak-biyak.
Opo, ang kanila pong pinaghati-hatian na mga proyekto. San Miguel River po ito. Pero meron po naman ding isa pang Bulo River, San Miguel pa rin.
Oo, oo, sa San Miguel, Bulacan.
Kung, kung pupuntahan mo naman ito, mga kapatid, biniyak-biyak din nila.
Mm.
Meron pong twenty twenty-three, six hundred million, o, tigi isang daang milyon ang bawat isa. Pero isa lang po itong river, ha? One river.
Meron pa din po sila four hundred fifty million. Opo. The same din po ito mga kapatid, Bulo River din. Nilalag upstream, downstream, pero isa lang pong uh, <laughs> ilog ito.
Oo, pakamahal naman ng river na ito.
Oh, at, at meron pang isa mga kapatid, ha?
Oo.
Opo, opo. Sa twenty twenty-five budget din po, meron pa rin po dito nakalagay, tig fifty million naman.
Mm-mm.
So gusto natin makita rin po nitong mga C O A auditors natin, ano ba itong meron dyan sa Bulo River na yan? Na kung kikwentahin po natin, ang total nito from twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five ay one point three billion pesos na.
For that river alone.
Opo.
Oo.
Ngayon, kung pupuntahan din po natin itong, uh, uh, opo, Hagonoy, Bulacan, ito ng ating inaabangan. Okay. Hagonoy, Bulacan. Asa na ba ire?
Oh, ito sa mga taga-Hagonoy na hanggang ngayon baka binabaha pa rin po.
Opo.
Ito, pupuntahan po natin ang inyong lugar.
Pina, pinahiwalay ko na itong uh, Hagonoy. San Miguel.
Oo. Sabi nga ng mga kapatid natin dito, ba nakakahilo?
At ito, si Hagonoy, Hagonoy.
Daming digits.
Okay. Hag- Hagonoy, Bulacan.
Ito na po.
Okay.
Oh, magkano naman dyan?
Okay. Sa taga Hagonoy, twenty twenty-three budget, ha.
Chinap-chop din ba dyan?
Hindi ko alam kung nag-graphic sila ito. Uh, Hagonoy, Bulacan, construction, maintenance of flood mitigation structures and drainage systems in Hagonoy, Bulacan.
Hagonoy River.
Okay. Hagonoy River and its tributaries.
Hagonoy River.
Okay. Barangay Santa Elena. Meron pong Barangay Sagrada Familia. Dito yata taga ano sila, Ma'am Aida. Sagrada Familia.
Oo. <laughs> May Barangay San Roque.
Yes, yes, oh, tama. Okay. Okay.
Oo.
Alam niyo, opo, biniyak-biyak na naman nila ito into seventy-five million, sixty million, seventy, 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 seventy-five, five hundred million pesos.
Mm-mm. Oo.
For Hagonoy alone. twenty twenty-three, twenty twenty, uh, twenty twenty-four, asa na yung Hagonoy dito? twenty twenty-four, Hagonoy, Bulacan.
Eto na, nakita ko na. Page three hundred six to three hundred sixteen, mga kapatid.
Okay, okay, ito. Ito na ha, Hagonoy, twenty twenty-four, nine hundred twenty-five million pesos. Opo. Ito ho ito, uh,
Angat River naman to.
flood, Mercado Hagonoy, meron pong Tampok Hagonoy, Abulalas Hagonoy.
Mm. Santo Rosario.
Opo, opo.
Hagonoy.
Yes. So, nine hundred twenty-five. So, dalawang taon, ilang billion na iyon?
Ang, oo, ang nilagay sa Hagonoy.
one point five, almost one point five billion pesos.
Ba?
Sa Hagonoy, Bulacan lang ito.
Oo. O ba, may pumping station pala kayo dyan?
Dalawang taon, mga kapatid. At maliban dyan, ito nga po, meron pa rin dito ha. Yung barangay, ito ho naman din, yung San Miguel. River pa din. Nako, kung isa-isahin po natin to, sasakit ang batok mo eh.
Mm-mm.
Kaya sa mga taga-Bulacan, kapag ho natin sinuri yung budget, inisa-isa natin dito, San Miguel, ang dami. Meron pong San Ildefonso, San Rafael, meron pong San Jose, may Pandi, Plaridel, Baliwag, Kalumpit, pati nga Bocaue eh.
Kaya magtataka ka din kung bakit, oh, bakit pati, pati Meycauayan meron din. Ito sinasabi na nagbababaha din sa may N L E X. Opo. Eh, unlock, eh may pera din po pa naman pala eh.
May pondo rin for that. May pera, parang nung huling dinig ko parang N L E X nang gumagastos doon.
<laughs> May, hindi nga kasi nga, isa-isahin mo, isa-isahin natin ha.
Oh.
Oo, oo. Ito pong, kung meron ho kayo pagkakataon, puntahan niyo po yung website na binabanggit po ng ating presidente, girl. Kasi doon naman, in fairness, pwede mong masilip pati po yung mga nagdaang budget ng D P W H.
Mm-hmm, mm-hmm.
Alright? O, pag inisa-isa po natin to San Ildefonso, Bulacan, Meycauayan, Bulacan, ito, ha, ito, Santa Maria River, oh, Barangay Ubihan, Meycauayan, Bulacan, Phase two, one hundred million. Oh, Barangay Ubihan, Phase one, one hundred million. Sa loob po lamang ito ng twenty twenty-four G A A. Meycauayan, Bulacan, tatlong daan milyon kaagad rito eh. San Ildefonso, Bulacan, Balagtas, Bulacan. <laughs> Malolos City, Bulacan, one hundred million din. Calumpit, Bulacan, one hundred. Diyos ko po, by the hundreds of millions of pesos po ito <laughs> na nakalaan para po sa Bulacan, sa bawat bayan. Pag kinumpit mo ito mga kapatid, opo, umaabot nga ng bilyon para sa isang bayan lang. Hindi ho natin sinasabi na huwag niyong gastusan. Hindi natin sinasabi na mali ito. Hindi po ba? Eh talaga naman kailangan ng Bulacan ng mga proyekto para ho ma- masugpo, mabawasan man lamang po itong pagbabaha. Pero ang tanong nga po natin dito, bakit ilang taon na po naglalaan ng malaking pera, but yung po mga kababayan <laughs> natin sa Bulacan, taon-taon na lang po, eh putik ang umaagos sa kanilang mga bahay. Na mismo pong si Governor nga ay nagtataka daw na hindi niya, wala siyang kaalam-alam sa mga <laughs> proyektong ito, tatlong term na siya. Hindi po ba? Ang punto po dito sa mga taga-Bulacan, kayo na ho mismo magtanong. Kayo na ho mismo ang magsabi. Kayo na ho mismo ang ah, sumuri din dito po sa bawat alokasyon ng budget para mabawasan daw ang baha ninyo sa Bulacan, baby girl. Nakakistorbo ko sa'yo, Cha. Okay.
Hindi, tinitignan ko pa rin kasi kung ano-ano pang mga proyekto dito sa Bulacan ang pinaglaanan.
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi ako mismo po taga Bulacan.
Mm-mm.
At pag weekend, naiikot-ikot ako. Nitong nakaraang weekend, naikot ko ang Bustos, kung saan malapit po ang Bustos Dam. Alam niyo po ba, dun sa Bustos, shout out po sa mga taga Bustos.
Mm-mm.
Dapat nga vinidyohan ko, sinend ko sa inyo eh. Isang buong stretch ng street na kay haba-haba, ginagawa, parang buong, buong Bustos, may ginagawa sa kalsada.
So iniisip ko, paano kaya ang mga tao dito kung gaano katagal gagawin ito? Paano pamumuhay nila doon? Kung ganun katagal.
Yung alin, kalsa.
Isang buong stretch ginagawa yung kalsada doon. Sabi ko, para saan kaya ito?
Hindi, wala namang problema kung talagang kinakailangan ayusin yung kalsada.
Pero syempre may mga nakapaskil. May mga na- may mga nakapaskil doon na D P W H project nga.
Mm-mm.
Pero again, yung tanong mo nga kanina, ang laki-laki ng pondo, sinasabi mo from twenty twenty-two to twenty twenty-four, umabot na po sa forty-one or more than forty-one billion pesos ang pondo for Bulacan alone para sa flood control pa lang. Pero bakit paulit-ulit pa rin binabaha? Eh sigurado kung may sagot po dyan ang ating mga lingkod bayan. Baka masisi na naman po sa basura at sa mga taong nagtatapon sa mga kung saan-saan lang.
Alas otso singkwenta y otso pong ating oras. Di pa ho tayo tapos dito po sa usapin na ito kasi nga po may mga ilang pa hong impormasyon na ating pong hinimay dito. But again, atin na pong inuulit ha mga kapatid, hindi po sa kine-question natin ang gustong mangyari, opo, na ayusin ang problema ng baha sa Bulacan o maging sa Metro Manila. Ang atin po lamang ditong kine-question nga, ano po, ay yung resulta ng pagpopondo. Hindi po ba? Yung pong talaga ho bang nararamdaman itong napakalaking perang nilalaan natin sa mga proyektong ito? Yan po ang ating pagka-question dito ho. Ngayon, mga kapatid, meron pong nangyayari na ng mga investigasyon. Mamaya daw po in the Senate at yan po iginagalang nga natin at dapat lang pong gawin. Pero tandaan natin lahat, ang lahat ng ito ay in aid of legislation. Opo, at the end of the day, hindi sila magpapakulong ng mga tao. But they can recommend sa kanilang committee report na gagawin. Kaya mamaya po, babalikan po naman natin ang katanungan, ano ang ending nito?